Kulungan ang bagsak ng driver na si Reynante Peralta matapos umanong maaktuhan sa tangkang pagnanakaw ng isang tricycle sa Barangay Roxas, San Carlos City, Pangasinan. Madaling araw nitong Martes nang makita umano ni Barangay Treasurer Julie Rosario na tinatangkang nakawin ng suspect ang kanyang sasakyan.
Madaling araw kasi may maingay sa labas, kaya pinuntahan ko kung ano yun. Yung nga yung kinakalag niya yung mga kandado.
Naikabit na ng suspect ang wire ng motor para mapaandar kahit walang susi. Pero ang problema, nakakandado ang manibela nito kaya nahirapan siyang itakas ito ng tuluyan. Nakuha mula sa suspect ang isang piraso ng bakal na ginamit niya sa tangkang pagnanakaw. Sa kabila ng pagkakahuli sa kanya sa akto, todo tanggi ang suspect.
Hindi po. Hindi po totoo yun. Nagdaanan lang, napadaan lang ako doon. Eh, siguro meron na talagang kumukuha doon. Eh, ako lang dumaan doon na nag-isa ko lang. Wala nang magagawa. Eh, ako na pagbibintangan.
Ayon sa otoridad, marami nang nabiktima ang suspect at posibleng kabilang ito sa grupo ng mga karnaper sa naturang lugar.
Etong taong to, na-identify na nila na pinagkukuha niya yung mga motorsiklo nila, and so happen lang na hindi siya naabutan nung hinabol siya.